Nga pala, may electric fan ako ngayon. Kasi mainit eh. Hindi, hindi ko na-carry o carry ang sobrang init. Dahil nagpapawis yung kamay ko sa sobrang init. Ngayon, nababasa yung card. Eh, kabibili ko lang nito. Sayang naman kung masira agad. Anyways, magsimula na tayo. Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Aries sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin o mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo, itong magiging reading natin, edi baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy, masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising Sign. Kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. So kung magandahan kayo dito sa card, kasi bagong bili ko lang nito, eh, itag ko na lang. Okay? Tingnan nyo na lang sa tag para malaman nyo kung anong tatak o brand ng tarot na to. Um, Nine of Pentacles, the Sun. Pero maganda siya, no? In fairness. Oh, di ba? Ang cute. Eight of Cups. Bakit Eight of Cups yung dulo? Tingnan natin anong meaning nito. Kasi hindi naman laging negative ang meaning ng Eight of Cups. Pero maganda sana to. Mabuti na lang nauna tong Nine of Pentacles. Ay, maganda naman. Maganda naman yung meaning ng Eight of Cups. Kasi, syempre, maganda yung Empress, di ba? But anyways, ano ba tong Nine of Pentacles? Saan ang galing? Saan ang galing tong Nine of Pentacles? Anong pinaghuhugutan nito? The Fool.
Kaya na nakukulangan ako sa information. Ano kaya yon? Nine of Wands. Tanggalin muna natin to para hindi tayo malito. So, yung Nine of Pentacles. Ay, maganda pala yung Nine of Pentacles. Ang naisip ko, Nine of Wands. Ay, Nine of Wands. Sa paningin ko, ano to eh, Nine of Swords. Pentacles pala to. Kaya sabi ko, parang negative yung Nine of... Eto. Kasi nga, Nine of Swords yung napipick up ko. Although, Nine of Pentacles. But anyways. Um, kaya ako kinlarify kasi nga akala ko negative. <laughs> Pero maganda pala yung Nine of Pentacles. Hmm. So, ang dating sa akin, eh, pero may Nine of Wands. Oh, double nine pala. Nine of Wands yung is, ito. Kasi kapag ano, may umuulit na number, pinag-isa ko na lang yan. Para hindi ako malito. Well, actually, may paparating na opportunity. More like new beginning kasi to eh. Sabihin na lang natin singlehood tong Nine of Pentacles. So, ang new opportunity ay all about new romance or may paparating na new love interest. Kasi may the Fool tayo na may kinalaman sa new beginning. Ang Nine of Wands naman ay hindi naman palaging negative. So, sabihin natin bubuksan ulit ng mga single ang kanilang heart para magmahal ulit. Kung baga, card din kasi ng endurance yan eh. So, ang dating magiging matapang ang mga single na magmahal ulit kahit na nasaktan. Nasaktan o sobrang nasaktan in the past. Na para bang willing silang sumugal ulit at makipaglaban sa laro ng pag-ibig. Oh my God.
Um, eto na yung ano, the sun, di ba? Blessing. So more like, yun na nga yung blessing. Maka-meet ng new love interest para sa, sa, para sa mga single. Ngayon, Eight of Cups, kinlarify ng Empress. Love and, love and abundance din naman tong Empress. So, yung Eight of Cups natin ay magmumukha na siyang pag-move on sa past. Okay? Kumbaga, bibitawan niya na yung baggage ng nakaraan at magsisimula na ulit. Magmahal ulit at nandito nga yung Empress na love and abundance to. Magmo-move on para mag-start ulit ng panibagong yugto ng buhay, lalo na sa topic ng uh, love. Kaya nang dating dito. So, para do sa mga single, specifically sa single, um, kung may darating man na new love interest, yun nga lang di natin masabi kung ex ba yun or literal na someone new. Ito na lang ang palatandaan natin, ha? Ito yung possible zodiac sign ng new love interest na paparating para sa mga single. Aries, kapwa Aries, ano to? Queen of Pentacles, Capricorn, isa sa air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Ngayon, kung di man para sa inyo yung reading, edi baka para sa someone na malapit sa inyo, kakilala o idol, ito ang possible zodiac sign niya. Pisces, Cancer, Aquarius. Ngayon, may clue pa tayo. Same instruction. Kung hindi man tumama sa inyo yung clue natin, edi baka tumama sa person nyo, kakilala o idol. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Okay? Ayan. Pekas, freckles eh.
So, may someone na may pekas, may tribo, nunal o taling, powerful. So, pag sinabi mong powerful, baka mayaman. Mayaman, maimpluwensya, makapangyarihan, um, mataas ang posisyon, may sariling business, maganda ang salary. O kung di man ganon, edi confident. Confident, assertive. So, ulitin ko, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo o sa kakilala nyo. Um, dito na naman tayo sa susunod na deck. Pang masasabi nito. Well, itong magandang senyales in a way na magkakatotoo ang long and happy life. So, ibig sabihin, may, may magiging masaya. Okay? Magiging masa-, masaya ang mga Aries sa period na to. May chance ng happiness or may good news o new opportunity na paparating sa bagay. Parang nasabi ko rin yun kanina. Ay! Good news, di ba? Yung kanina. Pero regarding love para sa mga single. Pero ito, overall, whether single o hindi, may good news na paparating. Ano to? So, ang dating sa akin, may danger kasi tayo dito, oh. Enemy to eh.
Ang dating, kung magkaroon man kayo ng enemy, ay hindi kayo mapapahamak or maaayos din. May chance din ng reconciliation dahil maganda yung katabi niya, Sun. Na para bang susunugin niya yung negativity dito sa fox na to. O wolf. Kasi ano to eh, may chance ng danger nga. Oh. Pero tingin ko mababawasan yung danger. May someone na dishonest o pwede mag-betray ng trust nyo. Pero, pero meron nga tayong the sun. Bakit ba ano? Eh, tinago ko pa. Pero may the sun nga tayo na maaring masunog niya yung negativity dito. Uh, so, asahan natin ang uh, fulfillment ng hopes. Good health. Um, pag pinagsama ko to, para siyang ano eh, harmonious connection or relationship sa mga tao sa paligid. In a way na may pagkakasundo. Ay, Joker, wala to. Pang ano lang yun. Yes or no. Ah, ito magandang combination, no? Lalo na kung seaman, may barko kasi. May, lalo na kung seaman o nasa abroad. Or, ano, ang work niya ay nasa vehicle siya eh, na naglalayag. So, barko, airplane, helicopter, ah, basta ganon. May chance ng big amount of money o abundance.
Ay, teka. Sorry, sorry, sorry. Kabaliktaran pala. Ang ganda nung sinabi ko pero kabaliktaran pala. So, dun sa nagtatrabaho sa airplane, oh my God. Airplane, helicopter, ship, barko. Ewan ko for some reason, di ba maganda naman ang salary pag ganun. Lalo mga foreigner ang customer. Ang dating baka manakawan sila o ma-misplace yung pera nila o ma-victim sila ng investment scam. So beware. Dun sa mga nagtatrabaho sa sinabi ko, airplane, helicopter, ship, barko, boat. Basta naglalayag na pangmalayuan. Sila yung maaring ma-victim ng scam dito, o mawala ng pera, or may pagkakagastusan sila na emergency. So, emergency expenses. Kumbaga, magagalaw yung savings. Ayan na ba to? two, four. So, again, ingat sa pera. Baka manakawan, mawala, o ma-victim ng scam. Ah, dito naman, eh dito family dispute to. Whether sariling family or biological family, baka mag-away. O kadugo. Kadugo, kapitbahay.
Pero again, since may sinabi akong um, magagandang prediction kanina, so kung magkaroon man nga ng away, tingin ko maayos din. Kakabati rin. At ito ang huli. Diyos ko po, ito na naman yung enemy eh. Lalaki. May dala-dala kasing misfortune oh, yung lalaki eh. Bakit yung makaaway ng iba sa inyo, lalaki? Whether lalaki o babae ang nanonood, lalaki ang makakaaway. In general, whether kapitbahay yan, kamag-anak, kakilala, kapatid, family member, basta makakaaway ay lalaki. Or sabihin natin specific yung reading sa Aries na lalaki, siya yung magkakaroon ng kaaway. Pwede rin ganoon. Na para bang kakalbaryuin ng buhay dito kasi. Ay, wait lang. Nalilito rin ako eh. Maiiwasan niya pala. Maiiwasan niya yung kamalasan. So, doon din tayo papasok sa kaninang sinabi ko na um, kung magka-problema ay maayos din at magiging masaya. Kasi maiiwasan pala. Pero, tingin ko lalaki yung makakaaway or lalaking Aries yung mapapatrouble. So again, ulitin ko, um, maiiwasan ang gulo. Okay? Bihira ko kasi gamitin to eh, kaya nakalimutan ko kung paano ko gagamitin. Anyways, Dito na tayo sa huli. Babasahin ko na lang tong part na to. Uh, madali lang namang intindihin to dahil basic English lang. Kukuha lang ko ng tatlong card. Kunin nyo lang yung mensahe na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. So sabi dito, deep. Look deeply within and discover your soul purpose in relationships. Ah, ito maganda oh. Oh, di ba? Love. Love can co- conquer everything. So, lalo na nga kung um, ang pag-awayan ay tungkol sa relationship. Ma-overcome naman dahil sabi dito, love can conquer everything. Pero to love kasi hindi naman siya specifically relationship lang, kundi love as a whole. Love sa family, love sa kapitbahay, love sa friends. So, nagmukha na siyang unconditional love. Anyways, ito ang huli. So, sabi dito, eleven eleven, eleven eleven is an important number for twin flames, symbolizing harmony and balance in soulmates. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.